Arowana 7. So Roro. Karga siya og tanker ng mga truck, tanker truck no. Arowana 7 mo ni barko sa Arowana 7. Napon sila yung mga tanker, no, gagmay. So smooth lang, no. Asa kanila gikan ba, sige kan sila shelter. Karon linaw-linaw naman, dala na nila ano na. Padulong na sila sa anchorage area sa Pasacao Port. Kaya naman natay fisherman dre, ano, shout out na ni kay tatay na masul diha na mga barko. Mo ni si Arowana 7, no. Shout out sa iyo, Arowana 7. Para dito na sila off likod ng Fortune na to tanker, oh. Na isa ka barko dito. Dito na sila, oh, karga na sila dito og diesel, no. Oh, sa bakay sa karga na Arowana 8, Arowana 8, tinaw klaro gud. Mo ni siyang Arowana Shipping, no. Sige sila hiring dati sa Facebook, Arowana ng mga tanker vessel, no. So kani na yung mga kargang mga tanker truck, no. Mga roro vessel na siya nga gamay. Asa ra kay biyaya ni barkuhan ni. Dool ra siguro ni tabok-tabok siguro ni Burias, no? Kita Burias, no? Mo ni si Arowana, no? Shout out sa inyo mga crew sa Arowana 8, sa Arowana 8 eh, nilinis siya sa 7, Arowana 8. Shout out sa mga crew ani, no. Smooth ra kayo ang padulong sa anchorage area, no, si Arowana. Gikan ni siya siguro nag-shelter eh tungod atong bagyo, super typhoon, no? So kito eh, so gamay kay siya, delikado. So safety first, no, safety first. So kani si Delight, Fortune Delight, katong isa si Golden Harvest og si Prosperity, Golden Prosperity, no? Prosperity. Kani si SK size. Dito ni nagdunggo dito ah. Unity 8, si Port Mariner o si Diwata 8. Shout out sa inyo, no, mga Arowana, taga Arowana. So drop anchor lang, safe, no. Ingat-ingat lang. Ingat-ingat lang tayo.